I've been talking in my mind, yeah, I do it all the time, all the voices. If I could teach them to sing a new tune, 'cause I need something honest. There's a door around the corner, there's a home around the bend, there's a story of a place where I could really live. There is hope still yet left there for me.
So, um, morning guys. Sorry, wala akong ka-energy energy ngayon. Grabe lamig kasi dito, tsaka nandito kami ngayon sa nandito kami ngayon sa may Baguio. Uh, meron kasing cosplay event si Ella sa sa susunod na araw. So, dito na kami nagstay para makapaggala-gala naman kami. Pupunta kami sa mga park, mga park ng Baguio. Mga Wright Park, Mines View Park, uh, Burnham Park, yung mga ganun. Nung last time kasi kami na nandito, uh, ang anak pa lang namin nun si Zion. Tapos hindi kami nagba-vlog, hindi kami, onti lang pictures namin. So ngayon, uh, tatlong bata na yung kasama namin. So ito yung ano namin, kwarto namin dito. Papakita ko sa inyo kung anong itsura niya. Dalawang bata, ready na. Ready na kayo umalis? Ready na kayo?
Yeah! Gising ko si Zep.
Tapos may dalawang kwarto dito. Yan lang. Yan lang naman. Yan lang setup dito. Yan si Mami, working pa. Baka naman gusto mo na itigil yan.
Dire, tatlo na lang.
<laughs> Masyado nang, masyado na tayong late. Baby! Ingat! Ay, sis! Let's go na, let's go! Let's go!
Is this
So, unahin natin tong Wright Park. Gusto nila kagad mag-ride ng kabayo. So, ha?
Is this where you're going to?
Mm, yeah. Oh, ayan oh. Kita mo? Ayan oh. Kaso nga lang, hindi pa tayo kumakain. Unahin na natin yan. Kain muna. Kain muna tayo mamaya.
Excited na sila eh!
<laughs> Ano lang?
Daddy, look!
Oh! Ah, oh.
Halika na.
Yung horse.
Eh, yung ano, ah, ah. Oo, unahin ko na kasi nasa utak na nila eh.
Dalawa, sir.
Ah, hindi. Tatlo? Tatlo. So ito na nga. Nauna na yung kabayo. Bago ang lahat. Bago kumain lahat, nauna. <laughs> Sep, tingnan dito, dali. Masyado ko excited eh.
Okay lang.
Hands, give your hands.
Dua.
Hmm.
Talo. Bali po.
<laughs> Hindi ka kukunin.
Bali forty pesos na lang dito, sir.
<laughs> Yun na, sakay na sila. Paano mo umiyak yan? Hey baby.
So nga, gusto
It's your first time to ride the horse, di ba? First time mo?
Oh, first time niya.
Oo, first time niya.
Maliit si Zek.
Sino una? Ayun na. Go, Sep!
Tayo, bawa ka muna.
<laughs> Sige. Hi, Sep! Hello. Sige na, go, guys! <laughs> Ano na, baby? <laughs> Ayun na sila. Nagpapasok uh, na sila dun sa loob. Ako, di na ako sumakay. Videohan ko na lang sila. Yung dalawang bata kasi dito, ano eh, first time nila to. <laughs>
Hi, Daddy.
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I, I really wanna know, really wanna know
Happy ikaw? <laughs> Ah, <laughs> mga batang tuwan-tuwa.
if I figure out where the road goes.
<laughs> Sexy naman nun. <laughs> Bakit?
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
Tumatakbo? <laughs> Tumatakbo?
Jogging.
Excited yung kabayo mo ah.
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Gusto nga daw mag-jogging, sabi ni Kuya.
Even if the sky is falling.
Gusto ata magpasikat sa'yo ng kabayo ah.
Gusto nga tumakbo.
<laughs> Kanina pa yun, gusto, parang gusto niyang bilisan yung takbo niya. Ganado yung kabayo. <laughs> Sakto, unti lang tao ngayon dito. Hindi ganun ka-crowded. Hindi rin ganun karami yung nagkakabayo. Kaalis lang ng dalawa yung kasama nila. Ayan na naman sila. Hi! <laughs> Ito na naman yung kabayong gusto tumakbo. Yeah, patakbuhin mo na yan! <laughs> Ow! Ow! <laughs> Ano? Kaya pa?
Jumping from cliffs so high,
Okay pa?
Ako na ano?
trusting always we fly.
Yung chicks niya, maalog yung chicks niya. <laughs>
Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground.
Getting hungry na mamaya pagtapos mo. Ilang ikot pa yan, kuya?
And I, I really wanna know, really wanna know
Ah, ah, ah! Yeah, yeah!
if I will ever figure out where the road goes.
Itong batang to gusto mabilis. Sige nga! <laughs>
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs.
Ang galing sa'yo na! <laughs> Sit properly, ha?
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
Medyo nakakapagod din pala maglakad-lakad. <laughs>
Even if the sky is falling down,
Hindi, sige, go. Ano? Tagal-tagal pa kayo. <laughs> Oh, baby. <laughs> Nagsasalita na ang baby. Say bye-bye ka na sa horse mo.
Eh, sabi mo daw si baby.
Ha? Yeah. Oh, zep, zep na.
Daddy, can I have taho?
Wait lang.
I know. Taho doon sa stairs.
Okay na, Sep? Ano na? Sep, ano, babay na? Saan magbabayad, kuya? Oh, thank you.
Taho, taho.
Okay, thank you.
Daddy, let's go buy taho.
Let's go. Let's go na, come on.
Ako agad.
Taho! Saan ba taho?
I know.
Saan?
Saan?
Ah, ayun. Sep!
Step, come here!
Ba't ang layo mo? <laughs>
Eh, bye-bye, kuya. Bye-bye, kuya.
Classic.
Gusto ko strawberry.
Ah, ano gusto mo? Ah, you want to try the strawberry daw?
Ilan sir?
Come on. Kayo. Ikaw, Sep, ube or strawberry?
Hindi na maano.
Strawberry, Sep? Ah, dalawang strawberry.
Ay, Burger King. Hamburger.
Tignan namin kung anong meron.
Uh, kasi para gumana na.
Taho. Strawberry, ube, or yung... Ah, dalawang strawberry na yan.
Ay, pero flavor lang yun, di ba? Bubong strawberry.
Sit down na.
Legit talaga yan, ma'am. Hindi pirated.
<laughs> Gawa mo yan?
Oo, ma'am.
Sarap yung strawberry mo. Ayos.
Opo.
Ayos.
Ah, doon mismo yung ano nila.
Oo, tapos tinitimpla ko na lang.
<laughs> Ang sarap ng strawberry taho ni Kuya. May ube pa pala si Kuya.
Pero natural color yung ano mo.
Natural yan, ma'am. Galing sa kuwan nga sa Butchipert ko.
Panalo ang ano mo.
Ha?
Panalo.
Ito nga, oh, nag-i-enjoy sa strawberry niya, eh, oh.
Marunong sa panlasa.
Sarap. Ha? <laughs>
Lagi siya pumupost, ano?
Daddy, I look at your horse.
<laughs>
Mm-hmm.
Di ba?
Sarap no? Masarap yung ube, masarap yung lang strawberry.
Natural. Hindi siya lasa.
Pangalan mo kuya?
Kaloy, sir. Kaloy.
Kaloy. Ay, Kuya Kaloy.
Maano ka na.
Okay.
Dito daw sa...
<laughs> Hmm, dito sa may...
I-abroad ka na niyan.
Ako lang naman mag-isa rito sa Red Park.
<laughs>
Hmm.
Sa lahat ng pasyalan, marami sila nagtitinda, sir.
Ah, sa Wright Park.
Tignan nyo.
Mm.
Oo nga naman.
Sa lahat ng pasyalan. Dito lang.
Pero buti-buti na dominate mo to.
Kay Kuya, legit yung mga ano niya, legit yung taho.
Hindi, tsaka hindi sila pwede rito na kwan kasi yung usapan namin dito na hindi pwede yung mga peke-peke na nagtitinda dito.
Natural talaga siya gumagawa. Kaya masarap yung taho niya. Siya si Kuya Kaloy. Siya lang nagtitinda dito sa may Wright Park.
Ah,
Siya lang ang original ng strawberry.
<laughs> Siya ang original strawberry tsaka yung ube no kuya no? Meron ka din ube. Let's go, let's go. So dito na kami sa Wright Park, yung upper Wright Park. Ano nakita mo?
Nakita agad!
Alin? Ano yan? <laughs> Papasama sa'yo.
Saan? Where? Where? Ah! Nakita niya na agad.
Sino?
Who's that?
Um,
Elsa?
Elsa? <laughs> Echo!
<laughs>
Oh, lapit ka daw, ma'am.
What, Elsa?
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 Elsa? <laughs> Elsa?
Ito? Princess Anna?
Princess Hannah?
Look, look.
Sino yan? Ah, di.
Opo. You love expert?
Halika, Daddy over there.
Sino pa?
I see a next character.
Opo. Look, si Olaf. Baby, si Olaf. Baby, look. Olaf. Look.
Olaf! Taba pala si Olaf!
Ha?
Taba pala!
Mataba. <laughs> Anong mataba si Olaf?
Nako. Mali.
Sino yan, baby? Yeah. Ah, gusto niya ata kay Elsa.
Ang baho ni Wakto.
Ay, mas gusto niya kay Elsa.
Ay.
Oh, baby, tara na para makalipat pa tayo.
Let's go na. Let's go.
Let's go na.
Let's go.
Let it go.
Say bye-bye na kay Elsa.
Let it go. Bye-bye ka na, dali.
Mommy!
Bye-bye. How about Elsa?
Daddy! It's Santa Claus! Santa Claus!
Let's go na, let's go. Tumawa ka kay Wowo. <coughs> Doon. <coughs> Naubo ko.
Dumalo?
Kabayo. Diyan dumadaan yung kabayo pababa.
Saan papunta?
Doon, sa baba.
Hmm.
Ayun sila sa akin.
Dito,
Mag-family picture tayo dun sa Mines View. Akit ba tayo sa Mines?
Oh, yung kung saan tayo nagpicture. Dati. Come on.
Saan ba yun doon?
Doon. Dito na tayo akit.
Let's go.
Ah, sige. Eh, tatawa-takbo din, ha. Hindi na kaakyat. <laughs>
Yes!
Ah, dali.
Oh, raise up your hand tapos.
Cheese!
Cheese!
One, two, three.
Baby, look! Baby! Baby, cheese!
Blue dew,
<laughs> You're so cute.
blue moon, kinda mysterious, shaded with someone I'm not really into. Do you need to fix it? Talking bullshit. It's hard to see you when your eyes look dull.
Okay. <laughs>
Who's gonna save you?
Dito muna kayo.
Who's gonna make you not blue?
Baka tumakbo yung anak mo, makakita, makita niya yung tubig dyan, ha? <laughs> Ano, ano?
Hello, guys!
Ano ka? Dali, dali.
Bad news, sorta witty and jaded, but let's not talk about you. Your power song on a rerun. Are you hound dog tired singing all night long?
Punta na, pun, punta tayo sa Bulacan Garden.
<laughs> Ano, ano, ano?
Punta tayo sa Bulacan Garden.
Magulo, magulo. Huwag masyado magulo. Saan?
Punta sa Carbon Garden. <laughs> It's so hard to speak it.
Saan? Pupunta tayo saan?
Punta sa garden.
<laughs> Mali. <laughs>
Punta tayo sa Batawang Garden. Ako hahawak na
So, pupunta kami sa Botanical Garden. Yun yung sinasabi niya. Ulitin mo, Botanical Garden.
Botanical Garden.
Then,
Botanical Garden.
yun!
Yun.
Let's go!
Let's go!
Papasok na tayo. Let's go, let's go. Dali, dali, dali. Dali, dali. <laughs> Dali, dali, dali. <laughs>
Daddy, just go run again.
Hmm?
Let's go run again.
Nandito dito.
Ah, mahal pala niyan.
Hmm?
twenty daw yan.
Laki pala niyan, tita.
twenty-five, dito fifty, di ang dalawa five hundred.
Laki pala.
Look at your mom.
Mahaba-habang lakarin pala to.
Ma.
Kala ko ano lang, dito-dito lang.
Over here, over here.
Saan, Sep?
Ayun, doon tayo.
Saan?
Doon sa Chinese.
I wish I can wish again.
Meron dyan.
Makakita na naman ng pagkain to. Ano yan?
Ano klaseng flower?
Ayun na ito, nakahanda na.
Ayun. Yung butterfly pea. Yung color blue.
Bat in the
Zion! Look oh.
Yeah? Is there bat inside?
Hindi ko alam kung pwede pumasok dyan eh.
Say echo.
Hindi ko lang alam kung pwede pumasok dito.
Pwede ba pumasok dyan?
Ha?
Help! No echo.
Walang alam.
It's pretty, Daddy. I'm scared. I don't wanna go inside. Daddy, do you?
Walang ilaw.
Pwede yata.
Huh?
Baby, no.
I go out.
Yung Japanese tunnel. Ayan. Hindi ko lang alam kung pwede kasi pumasok eh. Parang walang pumapasok. <laughs> Malalakas lang siguro loob ang pumapasok dyan. Kaya ko sana pumasok kaso hindi ako naka-jacket. <laughs> Kaya ko, oh, kaya, kaya ko sana pumasok. Kaso di ako naka-jacket.
Tunnel yata dapat.
Malamig. <laughs> Dahilan.
No, you get in there.
<laughs>
You get. No, you.
Yuda pa.
No, you.
Mm, yeah. Tara, tara.
Ayoko.
Tara.
Ayoko. Ayoko. Daddy! Daddy!
Bakit?
Ayoko.
<laughs>
Baka mamatay ako dyan.
Ano yan? Ikaw? Punta tayo doon? Hmm? Papasok tayo dyan? Gusto mo? Huwag na, baby.
Morning has broken, my windows are open. Wanna feel the wind blow through my hair. Which way do I follow? What happens tomorrow? I turn to you and hope you can guide the way. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear
My prayer. In times that are changing and when hope is fading, I know I can turn to your embrace. 'Cause there's so much beauty under your heaven, and I'm grateful every day. Sometimes I give up, just wanna be on my own. Mm-mm. Even in the darkest times, you give me hope. So I lean on you when I've lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer. Oh, I lean on you when I lost my way. I keep holding on for a better day. I lean on you when the world's astray. I left my heart open so you hear my prayer. I left my heart open so you hear my prayer.
Nagtara tayo sa may strawberry farm. Nakakain na rin, nakakain na yung mga bata.
Okay ba yung Okay ba yung ano ko?
Ay, ayun.
Over here. I
Ayun naman pala. Ha?
Okay itong hat ko.
Okay na yan. Oh, nauna na kayo.
Ba't nauna na kayo?
May avocado ka, kuya? Ah, strawberry lang.
Patikim na.
Niyata kay kuya, may avocado isa eh.
Strawberry to.
Ito, avocado tsaka strawberry.
Tapos may strawberry.
Opo. You like your avocado? Ay, your strawberry?
Wait, this is strawberry pala? Hello guys! Hello guys, so we're eating ice cream. Mainit eh.
Gising na? Hi!
Uh,
Bugnutin. Where's Wowo?
kasama si Zip Zip.
Okay.
I mean, Daddy, do you know this doesn't look like a farm?
Doon, doon pa. Doon pa.
Di ba?
Yes po.
How? There's no going inside there.
No, you just go inside.
How?
Tapos pag pumasok ka, magbabayad ka, pwede ka mag-pick ng, ng, yeah, pero depende sa kilo.
Strawberries? I'll pick some strawberries over there. And there, and there, and there. Everywhere.
Ang laki, no? Ang lawak pala ng ano dito.
Some strawberries. I like to pick them.
Ano yun? Yung black.
Zion, look! Zion, look! Come here. Don't touch, ha?
Real snake?
Snake.
Ano yan?
Mm-mm. Do not touch daw, ha?
Baka manggagalaw sila?
Hindi, totoong snake yan.
Is that true? Is it it's going to move?
Yes. No, it's not. Mahal ka rito. Dito ata yun eh. Ma!
Oh, sorry. Sorry.
Na, tayo na.
May malaki? Magkano malaki?
Ewan ko lang.
Big nine.
Ito, try natin.
Just go with the flow.
Sa inyo, sa inyo po.
Magkano?
two sixty po, may two forty, and then one thirty yung one fourth na bite size.
Hmm.
Ano nga?
two sixty daw to.
Yes.
Malalaki siguro. Ito, magkano po to?
two forty po, sir.
two forty.
May one thirty yung kalahati. Ay, one fourth, I mean.
Ang gaya, no? My favorite. Ano? Sa wakas, naglakad na bata! <laughs> Oops!
Kasi yung paa niya.
<laughs> May gusto yan. May gusto yan. Kaya ganyan. No.
Ay,
<laughs> Sabi ko na eh. <laughs> Oh, mami, may gusto daw ang baby. <laughs> Kaya bumaba. <laughs>
ano yan?
May gusto daw ang baby.
Cause we feel the breeze. It's a cold night,
Sumisilip.
Ano gusto mo? Magkano po yung baboy?
Let us go find
Ano pala?
Ha?
What do you want?
Meron ka ng
Eh, baby, look. Baby, look. Ayun o.
Eh.
Baka kasi. Ano, look. Sumata?
We could fall asleep or stay wrapped up in the sheets till the sun comes
We have dinosaurs.
Gusto mo yan? No, one lang, one lang.
Sunlight coming in your room.
Napiliin mo siya ng isa kung ano mas gusto niya. Dahil.
Right back to doing all the things we
Piliin mo yung isa.
Kuha niya dito ito?
do.
Yung pink. Mm.
No plans, me and you.
Alin dyan?
Where?
May pipili ka daw doon. Alin daw doon?
Expect din yata bibilin lahat eh. No, hindi yan. No, no, no.
What?
Sep, ikaw ano gusto mo, Sep? Pili na kayo. Ha?
Gusto ko, I'm going to
O, mamaya.
Daddy, I want that squishy.
Sa'yo, Sep, tayo kita mat na ito to. Ayaw mo to?
Mommy?
Ayaw mo niyan?
Yun na lang, ma'am.
Ayan na lang.
Ah!
Ayan na lang.
Yan na lang?
Want that? Okay.
Sige, okay. Ano yun, Sep? Zay, Zion, look!
What?
Going na.
Ano yan?
Bow and arrow. Ayaw na.
I just want something else then.
May gusto siya laruan eh. Ayaw mo. O, sasamahan ko muna si Zion. Babayaran ko lang to. Kaya nga, laruan ko yan dati. May laruan akong ganyan dati.
Ay, ba?
Ano ba gusto mo?
May mga kasama. Daddy, to the kwarto.
Tanong mo, magkano yun? Magkano daw po ito, ate? Zion, sa'yo.
Yung bang-bang na lang dun.
Wala dito? Wala sila na? Ito, may bow and arrow sila. Anong ginagawa mo? <laughs>
Sumimangot kasi.
Mm, ayan. Mm. Yan, yan. Gusto mo?
Ganito to, oh.
Paano po ba yan?
Para alam mo. Ganun lang siya.
So, maganyan? Or ito yung binabalahan ng ano?
Ito.
Ng, yan na lang. Yung ganyan na lang daw po, ate.
Yan na lang. Yung maliit, yung malaki.
Malaki na po.
Malaki. Sige, pili ka.
Pabilang na lang. Para dagdagan ko na lang. Okay na sa'yo yan?
Apo.
Okay. Bili mo tayo ano, strawberry. Wala tayong strawberry.
Okay.
I want strawberry.
three fifty na lang, sir.
Ito po, dalawa. Sige.
Malalaki yan.
Ayos naman lahat, no?
Opo, sir. Inaalis po namin yung mga reject namin.
Hmm, Zion, may strawberry na tayo.
Okay.
Sawa ka sa strawberry, ha? Hmm.
Are we going to go back to home, Daddy?
Saan?
To our hotel? Are we going to go back to our hotel now?
Yes po.
Huh?
Yes po.
Okay.
Why?
I, li- I like to stay there forever.
<laughs> Forever. You want to stay there forever?
Because we want home. Yeah.
Why? Ang dami kang pera?
Wala.
Dito, dito. <laughs> Wala? Wala pala eh.
Daddy, ako!
Na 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 na. We could fall asleep or stay wrapped up in these sheets. When the sun comes up, we're right where we should be.
Till the sun comes up, we're right where we should be.